Hindi lahat ng walang pinag-aralan ay kalait-lait. At hindi lahat na may pinag-aralan, kapuri-puri. Kaya respeto, wala sa yaman yan, wala sa edad, wala sa taas ng posisyon, wala sa taas ng pinag-aralan. Nasa ugali ng tao na nakakasalamuha mo sa buhay at kung paano kanya itrato bilang tao. Kaya manatili kang nakayuko kahit hinuhusgahan ka ng iba. Dahil balang araw, ikaw naman ang titingala habang nakayuko sila.
Iba yung nagyayabang sa nagtatagumpay ka lang sa buhay. Mayabang na ba yun kapag nagagawa mo yung mga bagay na gusto mo? Mayabang na ba yun kapag nai-enjoy mo yung mga bagay na meron ka? Hindi ba pwede na nagtagumpay lang sa buhay pero hindi nagyayabang? Yung video na to para sa mga tao na napagkakamalang nagyayabang kahit hindi naman. Hindi kayabangan ang pagkakaroon ng mga bagay na meron ka. Hindi kayabangan ang pagiging masaya sa kung ano na meron ka. Nagiging mayabang ka lang dun sa mga tao na mali ang tingin sa'yo, sa mga tao na pangit ang tingin sa'yo. Magkaiba po ang mayabang at nagyayabang sa nagtatagumpay lang sa buhay.
Ang taong sipsip sa mga taong may pakinabang madalas kumakapit. Tulad din niya ng mga plastic, hanggat may silbi ka, doon siya didikit. Sa trabaho, yung mga sipsip na lang ang palaging tama. At yung mga nagtatrabaho ng maayos, ang palaging kawawa. Sipsip, sila yung uri ng nilalang na hilig pumapel sa mga amo. Feeling nagmamagaling pero isip talangka naman. Dahil takot yan masapawan at maitsapwera sa sarili niyang multo. Sila yung mga taong ayaw kang maging masaya, kaya sinisiraan ka sa iba. At tipong gagawin ng lahat, mauna lang silang umangat. Kaya lagi mong tatandaan na huwag kang manira ng iba para lang umangat ka. Dahil kahit ano pang pagpapabango ang gawin mo sa sarili mo, sisingaw at sisingaw pa rin ang basurang ugali mo. Alam mo kung sino yung nagtatagumpay sa buhay, kung sino yung binibiyayaan na sobrang ganda. Yung mga taong malalakas ang loob, yung mga taong nagre-risk, yung mga taong matatapang sa buhay. Yun yung mga binibigyan ng magagandang buhay. Ay ito sinasabi, sa buhay na to, sangkatutak na sitwasyon yung ibibigay sa'yo. Nandito ka sa mundong to kasi madami kang matututunan and matututo ka kapag sangkatutak na sitwasyon yung ibinigay sa'yo. Hindi ka pwedeng maghina-hina sa mundong to. Hindi ka pwedeng maging weak sa mundong to. Kakainin ka ng sitwasyon mo kapag naghina-hina ka sa mundong to.
Kaya kung lakas ng loob lang naman ang kailangan, tapang lang naman ang kailangan, ning matibay lang naman ang kailangan, edi gawin mo na. I-remind kita ngayon na kaya mo naman yun eh. Madami ang taong nakakagawa. Ibig sabihin magagawa mo din yun. Tapikin man sarili mo. Ikaw kasi ang gagawa nun eh. Ulitin ko, lakasan mo ang loob mo. Kaya malalakas ang loob rin yung binibiyayaan ng maganda.